So, una sa ko diri sa tindahan ni Madam, ano, medyo mingaw man. Mingaw man gini ang tindahan ba eh. So, try na to og sulod. V C Store. Ayo! Daming buntag. Hi, Dam. Ah, sa Cobra ko. Ngayon, mag-survey lang ko, Dam, ah. Okay ra, Dam. Kanang mag-survey ko sa amo ang ah, presyo sa amo ang produkto nga gina-distribute as well as ang presyo pod sa competitor pod namo. Kanang presyuhan lang akong pili hatag sa ano. Kanang ko yung mga pangutana, Dam.
Cobra.
Natagaan ba ka og Predator diri, Dam?
Na, oh, nahalin no, hangtod karon.
Pila pod?
Ang baligya twenty, twenty-five man siguro ang baligya na.
Summit wala pod.
Wow, ang baligya ko na sa una gud, pero wala minus lagi, basta minus gani di ko di na ko <laughs> mapagturok.
Sige, sige.
Oh, vitamin.
Ano, Dam? Vitamilk, Dam. three hundred pila to?
thirty-five ang baligya.
thirty-five. Sige. Predator, pila to? Baligya nimo?
twenty-five.
twenty-five. St- Sting uh, kato plastic.
twenty-five gapon.
Same lang, no? Wala ka extra juice?
Extra jud baligya mo ko na sana katulad ni sachet.
Oo, wala.
Oh, namay ko sa una wala ko ni otro.
Ah, sok coke sakto.
Kung sakto na, ah, tag one thirty ang baligya, tag fifteen ang retail.
Dili, ah, fifteen, sige. Li mineral, wala nang li mineral sa ato, no?
Na mong good pero di mao gyud mangita.
Wala.
Baligya mo ko sa una. Pero wa, wa na ko ni otro.
Refresh.
Refresh nga, magbaligya may wa may mo ani.
<laughs>
Sa una dito merkado pa ko na na, na di ko mau dan kay mohapit man dito ang panel, la diri wa man di man manghapit. O pag ko kailag unsa na nga panel ro nagda.
Ah, sige, moro to, Dam. Salamat, Dam, ha. So, ayun. Ah, tapos na. Tapos na taog survey and then picture na lang dayon. Picture na lang dayon to sa outlet. Alright. So, delivery Golden Century G C M. Busing.
Brothers, brothers in the road. So sa una, sa na pa ko'y ruta, ah, magkikaway-kaway ra gina ang mga ahente delivery. So magtinabanga sa dalan. And then ana ayan mga kaila-ila ba. Grabing paningkamot para sa pamilya. Padayon lang yapon. So, alright mga paps, man ako diri sa isa ka outlet na ako ni V C Store. So dito na punta sa lain nga dapit o tindahan.